Hello, hello mga parikoy, mabugnawng kabuntagon ninyong tanan diha. Ania na sad kami sa mabugnawng lugar aron magsakay-sakay daw kuno kami aning hovercraft riding, o di ba? Kuyog na sad namo ning mga bulyagon kaayo. Daghan kay mga bulyagong kuyog ug kuyog namo ilang kamagwangan nga si Olga ug ang driver. Yes, kami rang duha ni Olga ang inahan karon. Samantalang daghan kay ning bulyagon kuyog. Oh. Okay ra gapon, smile gapon, dala ra gapon smile. Pero in fairness, nindot diay magsakay og hovercraft riding mga parikoy kay malingaw man sad ka kay muagi man siya og ice, muagi sad siya og tubig, o di ba? Ug sa dihang gihunong mi diri sa driver aning mga ah, guba na nga mga barko mga parikoy. Astang luoya sad sa barko. Panahon pa man siguro ni ani ni kupo-kupo ni kay karaan naman kayo mga nawong. O astang dakoa sa barko mga parikoy. Ang pangalan sad aning barko kay Baikal. Naa man mi sa Baikal Lake o Baikal sad ang pangalan sa mga barko diri parikoy. Pila na kay edad ani mga parikoy kay hasta naman gyud karaanag nawong. O nangaraan na gid siyag nawong, mura gid si Marites nangaraan na gyud og kuan minarites. <laughs> Bitaw tinuod. <laughs> Joke. O bitaw nalingaw sad akong mga bulyagon diri mga parikoy oh. Oh. Hasta nilang lingaw nagtan-aw-tan-aw aning barko nga naguba. Oh. Mga psychologist kay magtan-aw ba. Di ba? Dagko kay gid siya in fairness ning mga barko diri mga parikoy. Oh. Mao ra ni ilang kalingawan diri, nagdagan-dagan, laka-laka, picture-picture sad mi, oh, mo ni si Palina. Dalaga na. Kabalo na gali ni mag-diet-diet akong dalaga. Oh, kini si Palina, kabalo na mag-diet-diet. Kay gusto daw siya mag-sex, mag-sexy pare sa iyang sister sexy. Oh, bahala mo diha basta ako sexy sa laman. Oh, <laughs> sana all. Bitaw. Oh, kini kining mga barko diri mga parikoy nahimo na ning tourist spot kay ngano daghan naman moanhi diri para lang gyud magpa-picture aning mga karaang mga barko nga nangaguba oh. Oh, sa dihang uli nami mga parikoy. O mo na video is life si Jenny kaya video-video lang. Oh. <laughs> May lingaw.
Sa dihang knockdown na si Siroja. What happened? Ang dunggan asta ng pulaha. Ang naong asta ng pulaha. Wa na ko kasabot sa naong ni Siroja. Naguol, gikapoy, kusa ni katulgon o gigutom. <laughs> Mao na, dagan-dagan pa more. Grabe man makadagan. Oh. Hindi, knockdown. No more energy si Roja. <laughs> Bitaw hingagi namin sa tubig mga parikoy, oh. Oh, di ba? Nindot kaayo. Salot kay ko naka-imbento aning hovercraft mga parikoy kay ngano. Grabe naka-imbento gid siya nga moagi ang bala, moagi og tubig, oh, di ba? Oh, agi na pud mig ice. Grabe siya ka nindot gyud nga sakyanan. Oh. Di ba? Mao gyud na. Oh, si Jenny, video is life. Bahala nagkalisod, hala, video is life. Oh. Kini nga akong mga kauban mga parikoy, ah. Wala gyud sila nag-video. Pero ako, video. Kay mag memories ba ako sa akong life, oh, di ba? Sa akong pang vlog, nabi ko vlog. Kay don't forget to like and share. <laughs> Yeah. <laughs> Thank you.